Hi everyone! Good morning! Maaga kaming mga nagsigising today at ihahatid namin ang aking tatay sa Batangas. Excited na nga ito si tatay umuwi ng Batangas at marami na nga doon naghahanap sa kanya doon. At ayan na, binaba na nga ni husband yung mga gamit. And of course, habang nasa biyahe kami, ang baby Elise nagutom na ulit. Nag-aya nga rin pala tong husband ko na dumaan muna daw sa kanila bago kami dumiretso ng Batangas. At nakikain lang naman kami ng agahan. At para maipasyal na din dito si tatay. Hindi na nga rin kami nagtagal dito at mahaba-haba pa ang babiyahiin namin. Sumama nga rin pala yung father-in-law ko at itong pamangkin ng husband ko. Dito na nga kami dumaan sa may S L E X. And after almost two hours, nandito na tayo sa may Padre Garcia, Batangas. At naghanap-hanap nga kami dito ng pwedeng bilhan ng mga gamot ni tatay. At buti na lang meron ditong Mercury na malapit. At pagkatapos namin dyan sa may Mercury, nag-aya to si tatay ko na pumunta daw muna kami dito kay Ninong Bong para makapag-hi at makapag-bless din. Ang galing nga lang ni Ninong Bong, oh, ang dami niyang mga negosyo, meron na siyang mga gardening. At meron din siyang store na ganito dito sa may bayan ng Padre Garcia. At eto na nga, nakita na nga namin si Ninong Bong. Nag-hi lang kami at nagmano. At chika-chika sila saglit dyan ni tatay. Ito nga pala yung pangalan ng store nila, oh, yung April fourteen Merchandise. Ninong namin si Ninong Bong sa kasal namin ni husband. And nagutom na nga kami at dito kami napunta sa may Erlinda's Plate. Dito nga sinuggest ni tatay dahil daw masasarap yung mga pagkain na niluluto nila dito. Pagdating nga namin dito, kami pa lang yung tao. Maganda naman yung place, malawak, malinis. At marami din pwedeng pagpilian dito ng mga lutong ulam. Sabi ko nga kay husband, parang sarap kainin ito lahat, oh. <laughs> And ito nga, kumakain na kami. Masasarap naman yung mga na-order namin. Pinauna ko nga palang kumain dyan si Habi dahil si Baby Elise ayaw niya magpabitaw kanina sa akin. Ang dami ko nga nakain dyan kasi ang sasarap ng mga ulam. Nandito na kami ngayon sa Barangay Bukal at sabi ni tatay dumaan muna daw kami dito kay na Tito Ding. Ito pala yung mga kapatid ni tatay. Nakipagkwentuhan muna kami sa kanila at kami ni Habi ay minsan lang naman mapunta dito sa may Batangas. At habang nandito nga kami sa may labas, sabi ni Tito Ding nagluluto nga daw si Tita Betty, eh kakakain lang namin. Pero syempre kumain ulit tayo dyan, hindi ko na nga na-videohan at sobrang busy namin kanina kakakwentuhan. At si Baby Elise naman, ang dami na ulit energy, laro siya ng laro dito oh. Napagod na nga kami ni Daddy kakahabol sa kanya. At ito nga, nakakita ng bike dito si Baby Elise, nagpasakay agad siya oh, tuwan-tuwa ang baby dyan. Sabi ko nga kay husband, okay lang naman mapagod tayo basta ang mahalaga, nag-enjoy ang Baby Elise.
Grabe talaga ang mga bata, sobrang daming energy. Naglalaro ulit sila dyan ni Ate Sia. Nagpaalam na nga kami dyan kay na Tito Ding at inatid na namin si tatay dun sa bahay. And pabalik na kami ng Cavite. Thank you Lord. Safe ang aming travel. Pagsakay pa nga lang namin ng car, si Baby Elise nakatulog agad. Sa sobrang pagod niya siguro at kakalaro kanina. Alright, see you on our next mini vlog.